Katibammers, ayan, isang magandang araw sa inyong lahat. Ayan, isang mainit na panahon. At narito na naman ang mga pamilya Bantog, ang pamilya ni Mama Katibam. At ngayong araw na to, eh, mamumundo kami. <laughs>
Punta kami sa farmer's market.
Uh, bibili na kami ng buko. Ayan, para naman ma-refresh ang aming mga feeling.
Nilista ko to ah.
Ayan. Alright, Katibammers, tara! Samahan nyo kami! Let's go! Pamangkin ko, ayan.
Saan?
Ah.
Kaya!
Ha?
fourteen! fourteen K!
Ha?
Ay, ang katulad katulad din niya tate. Oo, eh, ganito rin eh. Ganito rin eh.
Okay, everybody's ready. Ang iingay ng pamilya Bantog, mga Katibammers, talagang maingay ang aming lahi.
Ito nanay oh.
Ay, eto pa ang number one.
Pagbenta mo na to. I-mine mo na to. Mine mo na.
<laughs> Isaswap na yan, isaswap.
Pagbenta na to. Diyan kayo saan? Sa sasakyan? Wow!
Abo. Ay, Mitch, wala ba?
Hi!
Nome! Nome, ah, dali, magsumpong ka.
Hindi nasabit yung face mask sa ilong ah.
Iwanan na si Nome. Nome, iwanan ka na? Halika, halika, halika. Dali, antay.
Katibamers, nakarating na kami. Ano? Medyo maingay lang yung video natin. Ayan, tatawid pa kami doon sa kabila kasi dito kami nakaparada sa may bandang kanan. At ngayon nga, ayan, nandito sa may bandang likod ko. Kita niyo ba yung windmill? Ah, hindi niyo kita. Teka, papakita ko sa inyo. Ayan, at narito nga kami, malapit na kami sa may windmill na tinatawag dito sa may bandang Rizal. Ayan, Katibamers, yung ano, windmill dito sa may Rizal. Ayan.
Kain tayo. Sabi ni Ate Kuya.
Wala na? Oh, wala din pala. Tumawid pa tayo. <laughs> Oh my God. Wala na pala, Katibamers. Pinya na lang.
Ay, ng buko ate oh.
Ayun daw, meron pa doon. Oh. Nakita natin yun.
Baka naman kaya na tayo doon.
Bye. Ay.
Dami niyo pa naman.
Ayun na, ayun.
Bawasan mo. Apo, halika.
Hindi lang po yan.
Mm. Halika kayo.
Verde.
Tita Che. Alin anak gusto mo?
Talaga ka?
Ikaw din, te? Gusto mo mo windmill?
Sa maneta?
Palobo lang yung bunso.
Gusto mo? Abo. Gusto mo na yan?
Gusto mo yan? Palaba?
Anong color?
What color do you like? This one? Yeah, okay, pink. Okay. Yan sila kay tita. Kay tita.
Magkano yan? Magkano daw yan?
Magkano? fifty, ma'am? fifty po? Wala na pong ano yan.
Eto.
Tatlo isang daan po dyan.
Isa lang.
Eh, magnet, anak yan, magnet.
Oo. Tatlo isang daan.
Ang lagay sa rep.
Doon kayo sa loob, doon kayo sa loob.
Ay, pili mo rin pa palabo. Ha?
Hindi.
Ikaw, Jello, anong gusto mo? <laughs>
Nami, dito, may picture, Nami. Nami, dito, may picture.
Ano pa, ano na eh? Talas ng kutsilyo ba?
Magkakano pinya? Jayla.
Talas, oh.
Jayla, tingin. Jayla, aaya mo pa. Mamaya, mamaya o-open. Mamaya, matatapos.
Ay, ka na. Ah. Siyempre! Ano kasi tayo?
Talaga naka, magkakano pala
Ah, ang ganda oh!
Naglalaro mga matatanda.
Ayaw.
Betchin ko, tatlo isang daan, ma'am.
Aray.
Ano yung ilog na yan? Hinog na po siya.
twenty na lang.
Trenta lang. Oh, magkano naman? Oh, naiwi, oh, naiwi, oh.
Magkano po yun? Hindi ba ano na lang?
Hindi man nabibili yan sa junk shop eh, yung plastic niya.
Ayan! Ayan, ayan, ayaw na ng ano!
Nayami ah.
Ayaw na ng ano!
Ay, parang gusto yun. Lobo, tsaka...
Oh, sige na lang.
Ah, pareho, lobo, tsaka...
Ipalit mo, may sukli pa si ate na quinse.
Nayabi ah!
Ha?
Masyado niyong inaano yan.
Na, walang mga bata oh.
Bibili na lang.
Nagkukuli tuloy apo ko. Apo!
Oh, isasauli na natin to.
Lahat bibilhin! Lahat bibilhin! Sasauli na.
Ah, si Naomi.
Eto, kasi pag-uwi natin, kailangan nyo rin talobo.
Sauli na yan.
Paturo yan ang gusto niya. Yan, tatakbo yan eh.
Kailangan nyo rin to.
Kaya
Dalawa!
<laughs> Malasipon niya. Wala na kutsara. Ah, nandun mo.
What do you want? Something like this or
Hmm, yan ang tatawag na malauhog. Ah.
Be, eh, nakinuha ko na sa singkwenta.
Malauhog.
What do you want?
Ano? Pabili na sa akin, tapos na sa akin.
Want buko? Daddy, di nala, di dinala cellphone.
Ano yan?
Yung ganito.
Kain tayo.
thirty-five.
Yun na lang, sir. Yung ganito.
Yung nakuha ko, yung kinakain ko ay malauhog kung tawagin kasi medyo malambot pa siya.
Naomi, hindi yan, no? Sira na kagad. Naya kami po yan.
Manipis, kaya kung tawagin ay medyo malauhog.
Ayaw ko na. Mas maganda.
Ito na lang po.
Ito yung tinatawag na malauhog.
Mas maganda yan kasi kahoy.
Ito na lang daw sa'yo.
Malambot yung kanyang,
Mas maganda bunso yan kasi kahoy, mas matibay.
Mahal kasi. Kuya, pahinga po isang Bayad na po yan.
yung pagkabuko niya. Hindi siya ma, makapalang ano eh. Malauhog yan.
Hindi makakain.
Okay.
Pagkain na ako ba?
Oh, hindi. Hindi niya.
Marami kami nabili kay ate pero ayaw niya magpatawad.
Ito po, flower pa.
Ayan, dahil wala daw naman kami kasalanan.
Magkano yung flower?
Yung mga pamangkin ko, ayun.
thirty.
Ayan, kadadating lang namin. Ang iingay na naman. Ayan na naman, o, kaiingay. Ayan, dali-dali tuloy. Magsasaing na kasi tanghali na, alas onse na. Ayan, ganyan nga ang buhay ng mga layas. Kaya dali-dali magsasaing. At mamaya magkakainan. Mag-iihaw na lang ng mga, nag, ano kami, nagbatid kami ng liempo. Mag-iihaw kami mamaya, Katibamers. Ayan, magsasaing muna ako, Katibamers. Kain muna tayo at alas onse na.